Bilis, bilis! Ah!
Mark Beats. Mark Beats.
Batang Pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay. Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Ang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganto, nire-respeto ka at walang angal-angal ang mga kalaban dalabakal nang malaman-laman parang walang bawal, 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 bawal sa amin mga tol. Abutin ratata. Matira matibay kami laban sa lahat. Iniwanan mga nauna at mga sumusubok. Sumabay sa amin mga nangayon nung bumulusok na.
Batang Pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay. Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Tangin na lang, daming alam, mga pangit naman. Tangin na lang, daming alam, mga pangit naman. Mga lumaki to suwail, di mo mapagbabawalan lumaki to suwail. At malabo mapasunod, mga di sumasabay yung balak nyo mapaluhod. At ugali ko ay pinapulot sa kalikar sa gumigit na pasensyahan na lang tayo para matutulad ka sa mga di na lumaki kapag di ka tumabi.
Batang Pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay. Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Buong magtotropa, puro nagdodroga. Walang mabait, lahat dito puro gago, lahat puro nagdodroga. Kami di bumababa, tapos mga tinitira namin puro tumatama. Kahit di umaray, halata ang ininda kasi di sumabay yung mga namunang nauna. Ngayon ano na, kayo nanguna, kasuka, tapusan nyo na, lalong-lalo na, sa'yo na, taong paluma, ako bago na, kamusta ngayong laos na kayo?
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
You know what the fuck it is?
Bilis, bilis! Ah!
Mark Beats. Mark Beats.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganto, nire-respeto ka. At walang angal-angal ang mga kalaban, dalabakal nang malaman-laman parang walang bawal, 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 bawal sa amin mga tol. Abutin ratatat. Matira matibay kami laban sa lahat. Iniwanan mga nauna at mga sumusubok. Sumabay sa amin mga nangayon nung bumulusok na.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Tangi na lang, daming alam, mga pangit naman. Tangi na lang, daming alam, mga pangit naman. Mga lumaki ang suwael, di mo mapagbabawalan lumaki ang suwael. At malabong mapasunod, mga di sumasabay ang balak nyo mapaluhod. At ugali ko ay kung napulot sa kalugar, sa gumigit na pasensyahan na lang tayo para matutulad ka sa mga di na lumaki. Kapag di ka tumabi.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis ng pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Buong magtotropa, puro nagdodroga. Walang mabait, lahat dito puro gago, lahat puro nagdodroga. Kami di bumababa, tapos mga tinitira namin puro tumatama. Kahit di umaray, halatang ininda kasi di sumabay yung mga namunang nauna. Ngayon ano na, kayo nanguna, kasuka, tapusan nyo na, lalong lalo na, sa'yo na, taong paluma, ako bago na, kamusta ngayong laos na kayo?
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
You know what the fuck it is?
Bilis, bilis! Ah!
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganto, nire-respeto ka. At walang angal-angal ang mga kalaban, dalabakal nang malaman-laman parang walang bawal, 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 bawal sa amin mga tol. Aabutin ratata. Matira matibay kami laban sa lahat. Iniwanan mga nauna at mga sumusubok. Sumabay sa amin mga na ngayon nang bumulusok na.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Tangi na lang, daming alam, mga pangit naman. Tangi na lang, daming alam, mga pangit naman. Ooh. Mga lumaki ang suwail, di mo mapagbabawalan lumaki ang suwail. At malabo mapasunod, mga di sumasabay ang balak nyo mapaluhod. At ugali ko ay doon na pulot sa kalugar. Sa dumikit na, pasensyahan na lang tayo para matutulad ka sa mga di na lumaki. Kapag di ka tumabi.
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
Buong magtotropa, puro nagdodroga.
Batang Pasaway.
Walang mabait, lahat dito puro gago, lahat puro nagdodroga.
Oh, hinarangan na.
Kami di bumababa, tapos mga tinitira namin puro tumatama. Kahit di umaray, halata ang ininda kasi di sumabay. Yung mga namunang nauna, ngayon ano na, kayo nang una, kasuka, tapusan nyo na, lalong-lalo na, sa'yo na, taong paluma, ako bago na, kamusta ngayon laos na kayo?
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Dadalhin ko hanggang mamatay, Di na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Ah!
You know what the fuck it is?
Bilis, bilis! Ah!
Mark Beats. Mark Beats.
Batang Pasaway at lahat sasabay.